Ipasarado ang Chinese Embassy. Panawagan niyan ng tunay na mga Pilipino. Pero matapos niyan, naglabasan naman ang mga binayaran ng China para siraan ang Estados Unidos. Dito may nagpoprotesta rin na tutol sa pagkikianib ni Pangulong Marcos kay President Biden. Tutol sa EDCA sites. Ewan ko ba sa mga taong to, nakalimutan na ata na Amerika ang nagpalaya sa Pilipinas laban sa mananakop noon. Tapos ipagtatabuyan nyo sila ngayon?
Ginagamit lang tayong pawn ng mga Amerikano. Dinadala dito ang kanilang militar sa pamamagitan ng nuwebeng EDCA bases na kanilang dadagdagan pa hanggang dose hanggang twenty-two. Kinukonsentra nila dito ang kanilang mga gamit, mga bomba, mga, mga eroplano na nakatukot-tutok sa China. At anong ibig sabihin nun? Yan ang magdadala sa Pilipinas sa peligro dahil siya'y magiging target.
Ito ang hindi tunay na mga Pilipino. Halatang mga binayaran kayo ng China. At ano ba ang gusto nyo at ipinaglalaban nyo na pinoprotesta nyo pa? Ang sakupin tayo ng China ng walang kalaban-laban o makipaglaban hanggang makamtan ang karapatang ipinagkait sa atin ng China sa West Philippine Sea. O baka naman gusto nilang isuko ang West Philippine Sea ng libre lang sa China. Dapat sa mga nagpoprotestang to ay ipatapon rin sa China. Total na mga tuta kayo ng Chinese at mga bayaran kayo. Grabe na kasi tong si Xi Jinping. Ganyan ka na ba kadesperado? Hindi mo kasi mauto si Pangulong Bongbong Marcos.
And it, it will also lead to the escalation of conflict in the West Philippine Sea and in Asia Pacific.
Isang pagtataksil, isang katrayduran ang ginawang pagpirma ng gobyerno kasunduang ito sa Estados Unidos. Binabalik ang mga panahon kung saan ang mga Amerikano ang naghahari sa ating bansa.
Kahit bayaran mo pa ang maraming Pilipino at China, hindi mo pa rin maloloko ang mas nakararami nating kababayang sumusuporta kay P B B M. Kalat na sa buong mundo ang pangit at sinungaling mong pag-uugali. Kahit magpabiktim ka pa dyan, wala na, tapos na, sirang-sira na ang China sa international community.
Let me go back to the comment of uh, Attorney Harry Roque. Uh, he, you know, people like uh, Attorney Harry Roque and some of the Chinese trolls online has always been blaming this, what they call microphone diplomacy. But as far as the national government is concerned, this is not a microphone diplomacy. This is an information strategy that we choose to expose um, the factual narrative of what's happening.
They are claiming that this kind of strategy provokes China and escalates the tension. But that's not the way it is. The mere fact that more countries now are standing up and supporting the Philippines, and more Filipino people are also supportive of our approach, that's a very objective of this strategy, not to provoke anybody and not to escalate the tension.
Pinapaimbestigahan naman ng Armed Forces of the Philippines ang aligasyong nagre-recruit ang China ng retiradong sundalo at active soldier. Babayaran daw ng China ng malaking halaga ang mga sundalo. Mukhang hindi pa nga naaaresto ang lahat ng Chinese spy sa ating bansa. Dapat aksyonan to ng maigi ng gobyerno. Baka mamaya sa kagustuhan ng Pilipinong magkapera, pagtaksilan nito ang Pilipinas.
Forces po will take, we take this thing seriously. So we are checking on this and of course, titignan po natin kung gaano kalalim, kung meron man pong na-leak na data, ano po yung um, repercussions ng data that they have been giving, kung meron man po. Um, and we will be looking at, of course, their policies and regulations kung saan po sila nagfo-fall under.
Kung kayo kaya ang tatanungin, tatanggapin nyo ba ang perang iaalok sa China para lang pagtaksilan ang ating bayan? O mas pipiliin nyong ipaglaban ang Pilipinas laban sa posibleng pananakop dito? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.